Good evening mga mare ko. For today's video ay i-date pala ako ng asawa ko.
Yuhu!
Siyempre mga mare ko, sino ba naman ako para tumanggi? Kaya gora, alangan naman na magpatumpik-tumpik ka pa. So ayan mga mare ko, dahil walang tao, kami lang ng asawa ko. Parang naging special date.
Wow.
Ang babangil mo ibabaga mare, iras labatan, eh, iras labat. Kagabi pa sana ito mga mare, kaso nga lang ay hindi natuloy. Kasi madami akong nailuto sa bahay at sabi ng asawa ko baka mapanis lang, kaya bukas na lang. So ayan mga mare, niluluto na yung aming order. Kaya mag-aantay muna kami ng mister ko ng ten minutes. By the way, English yun ah. Habang nag-aantay kami ng aming order mga mare, ay may matanda na lumapit sa amin na nagbebenta ng leche flan. Nahabag kami ng asawa ko.
Ko.
Nakakaawa po si Lola mga mare kasi gabing-gabi na at katatapos lang ng ulan mga mare, nagtitinda pa siya. Ang presyo pala nito ay one fifty. Hindi na din kami nag-alinlangan na bilhin yung mga mare kasi kawawa naman si Lola. So ayan mga mare, dahil matagal pa yung aming order, kaya umorder siya ng Red Horse at binigyan din kami ng sabaw mga mare. Ang sabaw pala nila ay kaluskos mga mare. At heto na nga pala ang order naming pigar-pigar mga mare. Ayan, sa wakas ay naluto na din.
Wow.
Si asawa ko hindi na nagpatumpik-tumpik, nagpre-prepare na siya ng sausawan namin mga mare kasi gutom na yan. Sa mga gustong magpunta dito mga mare para matikman nyo din ang pigar-pigar nila dito. Dito lang yan kay T Y Ans Pigar-Pigar Restaurant sa Barangay two and three Galvan Street, Dagupan City. Ayan mga mare, tama na ang dada. Kainan na. Tara, kain po tayo.